Lakers versus Memphis sa first round ng playoffs at Bronny wala daw pake sa mga haters. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Ang Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies nga po mga idol ay nagkaharap na sa first round ng playoffs noong 2023, na kung saan pang number 2 seed nga po ang Memphis noon at pang number 7 naman po ang Lakers. Naging mainit nga po ang series na yon mga idol para sa dalawang koponan, lalo na sa pagitan ni LeBron James at Dillon Brooks. Dahil panay trash talk nga po noon si Brooks sa Lakers, pati nga po si Ja Morant mga idol ay parang may galit na din dito sa Lakers. Dahil pagkatapos nga po silang ilaglag ng Lakers sa first round, kada magkakaharap nga po sila ay palagi nang nag-aangas itong si Ja Morant sa Lakers. Kaya naman kapag ngayon na nga po magsisimula ang playoffs, ang Lakers at Memphis nga po ulit ang magkakaharap sa first round. Dahil sa ngayon nga po mga idol, ang Lakers ay nakaupo sa pang number 4 seed at pang number 5 seed naman po ang Memphis Grizzlies. Ang pinagkaiba nga lang po ngayon ng dalawang koponan na ito, sa Lakers ay wala na si Anthony Davis pero nandyan naman po si Luka Doncic. Sa Memphis naman po mga idol ay wala na din ang katrashtoka ni LBJ na si Dillon Brooks. Kung silang dalawa na nga po ang magkakaharap sa first round ng playoffs, sa tingin nyo ba mga idol, sino ang mananalo dyan? Ang Lakers ba o ang Memphis? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Bronny James. Ang anak nga po ng greatest player of all time na si Bronny James ay samot-sari nga po ang pambabatikos na natatanggap ng batang ito. May mga nagsasabi nga po na kaya lang daw ito nasa NBA ay dahil sa kanyang tatay na si LeBron at kung ano-ano pa na masasakit na salita. Pero kahit marami nga po ang nangbabatikos sa kanya, si Bronny ay nananatiling tahimik lang at parang hindi pinapansin ang mga ganitong bagay. Pero noong nakakaraang araw nga lang po mga idol ay nagsalita na itong si Bronny patungkol sa mga pambabatikos na natatanggap niya. Ayon nga po dito mga idol, akala nga daw po ng mga tao ay robot siya dahil hindi nga daw po nila ito nakikitaan ng feelings o emotion. Dahil kahit anong pambabash nga po nila sa batang ito, si Bronny ay nananatili pa ding walang imik o walang kibo. Ayon pa nga kay Bronny mga idol, kapag nakakatanggap daw siya ng mga pang-iinsulto, ang ginagawa lang daw niya ay pasok sa isang tenga, labas naman kaagad sa kabilang tenga. Pero minsan nga daw po ay ginagawa niya itong motivation para ipakita sa lahat na mali sila. Noong laban nga po ng Lakers sa Milwaukee Bucks, nabigyan nga po ng pagkakataon makalaro si Bronny dahil hindi nga po naglaro dito ang mga key player ng Lakers. Nagtala nga po ito sa laban na yon ng 17 points, 3 rebound at 5 assists. Anong masasabi nyo dito mga idol?